The cardinals from the Philippines, home to one of the largest Catholic populations in the world, are expected to be among those gathered for the papal conclave.
The Manila Cathedral's church bells ring for the eternal repose of the late Pope Francis, a perspective shared by Filipino Cardinal Luis Antonio Tagle. He is among those eligible to vote and be voted as the next pope. Often referred to as the Asian Francis, Cardinal Tagle was educated in Jesuit-run institutions in the Philippines known for their pursuit of social justice. He also headed a Catholic-based social action organization.
April 21, 2025. Nagulantang ang mundo sa biglaang pagpanaw ni Pope Francis. Fast forward, May 8, 2025, Huwebes, alas 3 ng madaling araw sa Pilipinas, itim na usok ang lumabas mula sa Sistine Chapel. Ibig sabihin, wala pang napipiling bagong Santo Papa. Pero isang tanong ang bumabagabag sa isipan ng marami: paano kung Pilipino ang susunod? Si Cardinal Tagle, tinaguriang Asian Francis, ay kabilang sa mga pinakamalakas na posibilidad. Kapag siya ang nahirang, magbabago ang kasaysayan, hindi lang ng simbahan, kundi ng buong Pilipinas. Magugulat ka sa malalaman mo. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Pagtaas ng moral at espiritual na katayuan ng Pilipinas. Isang makasaysayang pagkakataon para sa Pilipinas na maging simbolo ng espiritualidad sa buong mundo. Ang pagkakaroon ng isang Pilipinong Santo Papa ay magbibigay ng bagong pananaw sa katatagan ng pananampalatayang Katoliko sa bansa. Isang tanda ito ng pagpapalakas ng moral na kredibilidad ng Pilipinas sa harap ng buong mundo. Maliban sa ating mga natatanging katangian, magiging simbolo tayo ng mataas na moralidad at pananampalataya. Mula sa pagiging isang bansa na kilala sa pagpapadala ng mga OFWs, turismo at mga likas na yaman, tayo ay makikilala rin bilang espiritual na sentro ng Asya. Pag-usbong ng ekonomiya, maliban sa mga spiritual benefits, ang pagdagsa ng mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ay magdadala ng positibong epekto sa ating ekonomiya. Magsisilbing pangunahing destinasyon ang Pilipinas para sa mga relihiyosong pilgrimage at mga kasaysayan ni Cardinal Tagle. Magkakaroon ng oportunidad sa mga lokal na negosyo, industriya ng turismo at mga hotel sa bawat bayan na may kaugnayan sa buhay ng ating Santo Papa. Ang epekto ng global na pag-acknowledge sa isang Pilipino bilang Santo Papa ay magdudulot ng pagkakaroon ng mas maraming trabaho, negosyo at international trade sa bansa.
Pagtaas ng imaheng Pilipino sa mundo. Si Cardinal Tagle bilang isang global figure ay magiging simbolo ng integridad, kabutihan at espiritual na liderato para sa buong mundo. Habang ang mga Pilipino ay kilala bilang mahusay na mga manggagawa sa ibang bansa, si Tagle ay magbibigay ng bagong mukha ng pagkatao, isang simbolo ng liderato na nanggaling sa isang bansang puno ng malasakit sa kapwa. Ang imahe ng Pilipinas bilang isang global leader sa relihiyon ay magbubukas ng mga bagong pananaw at pagpapahalaga sa ating mga kababayan sa abroad. Pagkakaisa ng bansa sa kabila ng mga issue. Bilang isang Pilipinong Santo Papa, si Cardinal Tagle ay magsisilbing tagapagtaguyod ng pagkakaisa sa ating bansa. Sa gitna ng mga pagkakaibang pampulitika at relihiyoso, ang kanyang hindi mabilang na karanasan sa pamumuno ay makatutulong sa pagpapabuti ng ating bayan. Maging sa kanyang mga mensahe, tinitingnan ni Tagle ang bawat isa sa atin bilang mahalaga at may tungkuling makipag-isa para sa mas magaan na hinaharap. Ang halimbawa ng kanyang liderato ay magbibigay ng gabay sa mga kabataan at sa mga nakatatandang henerasyon upang magkaisa sa isang layunin para sa kapwa. Pagbabago sa kurso ng relihiyon at kultura sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng isang leader mula sa Pilipinas ay magdadala ng bagong henerasyon ng mga misyonero at reforma sa simbahan. Hindi maitatanggi na sa kasalukuyan, marami sa mga kabataan ang nawawala sa relihiyon, ngunit sa pagtangkilik sa mga modernong pananaw ni Cardinal Tagle, maaring maibalik ang interes ng mga kabataan sa simbahan. Ang kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa iba't ibang henerasyon, mula sa kabataan hanggang sa matatanda, ay maghahatid ng pagbabago sa dynamics ng pananampalataya sa bansa. Bukas na pagkakataon para sa Global Catholic Events. Bilang Santo Papa, si Tagle ay magpapalakas ng koneksyon ng Pilipinas sa mga mahahalagang kaganapan sa buong mundo tulad ng World Youth Day at iba pang mga international na simbahan na mga aktibidad. Ang Pilipinas ay maaring maging host country ng mga international na simbahan at kaganapan. Ang mga pagkakataong ito ay magbibigay daan sa pagbuo ng mga bagong pagkakaibigan at malalim na relasyon sa ibang bansa, habang nagpapalakas ng ating lugar sa pandaigdigang komunidad ng Katolisismo. Pag-usbong ng impluwensya ng Katolisismo sa Asya. Ang pagiging unang Asian Pope ni Cardinal Tagle ay maghahatid ng bagong pag-asa sa mga bansang may malaking populasyon ng Katoliko tulad ng China, Vietnam at Korea. Sa kanyang pag-upo, magkakaroon ng pagkakataon ang mga bansang ito na magkaroon ng mga bagong misyonero, paaralan at simbahan. Si Tagle ay magiging tulay na mag-uugnay sa kulturang Asyano at sa mga tradisyon ng Katolisismo habang binibigyan ng bagong pananaw ang mga bansa sa Asya.
Ipagpapalakas ng mga programa para sa kabataan at mga kailangan ng komunidad. Bilang isang taong may malasakit sa bawat aspeto ng komunidad, si Tagle ay magsusulong ng mga programa para sa mga mahihirap, kabataan at mga marginalized na sektor. Maging ang mga Catholic organizations sa Pilipinas ay magiging mas aktibo sa pagdevelop ng mga outreach programs at social services upang mapabuti ang kalagayan ng ating mga kababayan. Si Pope Tagle ay magiging model ng isang Santo Papa na hindi lamang nagmumuni tungkol sa espiritual na buhay, kundi aktibong nakikibahagi sa pagbabago sa mga komunidad. Pagtataguyod ng cultural heritage at education. Mahalaga na maisama sa mga plano ni Pope Tagle ang pagpapalago ng cultural heritage sa Pilipinas. Mula sa kanyang mga pinagmulan sa Tondo at Imus, magkakaroon ng mga proyekto na magsusulong sa pagpapahalaga sa kasaysayan ng ating mga bayan. Bilang bahagi ng pagtutok sa edukasyon at pagbabalik sa mga orihinal na tradisyon, maaring itaguyod ang mga proyekto na magpapalakas sa ating mga kabataan, parehong sa lokal at international na mga komunidad. Kung may magandang inaasahan, may hindi rin kagandahan. Pagbabago sa social hierarchy. Sa ilalim ng pamumuno ni Cardinal Tagle, maaring magkaroon ng mas malaking cultural influence sa ating bansa, hindi lamang sa pananampalataya kundi pati na rin sa ating pananaw sa mga bagay na espiritual at moral. Habang ang iba ay makikinabang mula sa mas mataas na kredibilidad ng Pilipinas sa mata ng Vatican at ng mundo, may mga hindi makikinabang. Maaari itong magbukas ng mga pagkakataon para sa mga naghahangad ng mas mataas na posisyon sa lipunan at sa kabilang banda, may mga sektor ng lipunan na magsimulang makaramdam ng pagka-disadvantage. Ang mga hindi bahagi ng mga pampubliko at organisadong relihiyosong komunidad ay maaaring makaramdam ng pagkakait ng pagkakataon. Halimbawa, ang mga kabataan na hindi pumapaloob sa tradisyonal na relihiyon at ang mga hindi naniniwala sa mga doktrina ng simbahan ay maaaring hindi magtagumpay sa sistemang ito. Komersyalisasyon ng relihiyon. Mahalaga ring tandaan na sa pagdami ng mga converts at mga proselitista, may posibilidad ng komersyalisasyon ng relihiyon. Habang maaaring makita ito ng iba bilang isang tanda ng pagpapalawak ng pananampalataya, ang katotohanan ay maaaring magdulot ito ng pagkakakitaan ng mga negosyante na nagiging bahagi ng misyonaryo at simbahan. Halimbawa, ang mga simbahan at relihiyosong organisasyon na may malaking suporta mula sa mga malalaking korporasyon ay maaaring magsimulang i-commercialize ang mga relihiyosong aktibidad na nagiging sanhi ng pag-asa ng mga tao sa materyal na benepisyo at hindi ang espiritual na layunin.
Ang mga misyonaryo at simbahan ay maaaring magtulungan para sa kapakinabangan ng iilang tao sa halip na mag-focus sa pagtulong sa mga nangangailangan tulad ng mga mahihirap at mga marginalized na komunidad. Cultural clash at pagkakahati ng lipunan. Bilang bahagi ng global na trend ng pagbabago sa relihiyon, may mga hindi inaasahang epekto ang pagkakaroon ng Santo Papa mula sa Pilipinas sa ating kultural na identidad. Habang maraming tao ang tiyak na magsasaya sa pagiging sentro ng atensyon ng bansa, maaari rin itong magdulot ng pagkakabahagi sa lipunan. Ang Pilipinas, bilang isang bansang may malalim na ugat sa Katolisismo, ay may mga minorya na hindi Katoliko. Ang mga Muslims, mga indigenous communities, at iba pang mga hindi Katolikong relihiyon ay maaaring makaramdam ng pang-aapi o hindi pagkakapantay-pantay dahil sa mas mataas na pansin at prioridad na ibinibigay sa relihiyon ng Katolisismo. Magiging mahalaga ang pagtataguyod ng relihiyosong tolerance at pagkakaisa sa mga pagkakaibang ito upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan na maaaring magdulot ng kaguluhan. Pagtaas ng pagkawala ng pag-asa at depression. Habang ang isang Santo Papa mula sa Pilipinas ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa ilan, may posibilidad ding magdulot ito ng di inaasahang epekto sa mental health ng mga tao. Sa kabila ng mga makabagong adbokasiya tungkol sa mental health, ang mas mataas na atensyon sa relihiyon ay maaaring magtulak ng ilang mga tao na maghanap ng pag-asa sa isang relihiyosong sistema na hindi nagbibigay ng sapat na solusyon sa mga praktikal na problema sa buhay. Maaaring magkaroon ng mga kabataang lumaki sa isang masyadong relihiyosong kapaligiran na nahihirapan sa pagharap sa mga hamon ng buhay tulad ng pamilya, karera at personal na kaligayahan. Maaaring dumaan sila sa isang malalim na emosyonal na krisis na nagiging sanhi ng mga issue tulad ng depression at anxiety na nagiging sanhi ng mga pag-aalala sa pangangalaga ng mental health sa Pilipinas. Ang mga kaganapang ito ay magbibigay ng bagong hamon sa atin bilang isang bansa. May mga magagandang bagay na tiyak na mangyayari, ngunit hindi lahat ay makikinabang o makararating sa mga layunin ng pagbabago. Minsan, ang mga epekto ng mga makulay at monumental na pangyayari ay hindi laging makikita sa unang tingin. Ito ay maaaring magdulot ng pagbabago sa ating pananaw, kultura, at paraan ng pamumuhay sa isang paraan na hindi natin inaasahan. Nalalapit na ang pagkahirang ng bagong Santo Papa, mamaya, bukas o makalawa, puti na ang papalit sa itim na usok na bumubuga sa chimney ng Sistine Chapel. Maaring maya-maya, si Cardinal Tagle ang lumabas sa balkonahe ng St. Peter's Basilica at magmarka sa kasaysayan ng buong mundo, lalong-lalo na sa Pilipinas.
Kaalam, handa ka ba kung si Tagle ang maging papa? Masaya ka ba para sa Pilipinas kung mangyari ang pagkaluklok ng Pilipinong Cardinal? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."